Ang dami kong beauty products na sinishare sa inyo guys, pero may problema talaga ako, i-share ko to sa inyo. Di ba malimit sinasabi ko sa inyo na maitim yung leeg ko? Guys, napapansin nyo ba? May ano pa siya dyan? May mancha-mancha pa siya dyan. Ayan. Ganun po siya kaitim. Pero guys, ngayon na lesson na. Ito yung i-share ko sa inyo. Ayan siya guys. Actually, hindi ko to i-share sa inyo kung talagang hindi ko siya nasubukan sa loob ng isang buwan. Ngayon, nakaisang buwan na ako. So, i-share ko na sa inyo guys. Mabuti na lang talaga napanood ko to kay Doc Alvin Francisco. Sa kanya po talaga ako nakakuha ng idea na para matanggal yung pangingitim ng ganito ko. Alam nyo ba guys kung bakit nangitim yung leeg ko? Noong medyo eighteen years old ata, ata ako nun, nasobrahan ng paglalagay ng Eskinol ba yun? Basta Eskinol yung mga toner na nilalagay ko, sinasama ko yung leeg ko. And then ang sabi nga ay nasunog nga daw yung ano sa leeg ko, yung balat sa leeg ko, kasi nasobrahan ng pag-a-apply. Hindi pa, hindi pala porket nagto-toner ka lang, eh dire-diretso ang paglalagay or pag-a-apply mo noon, maaaring masunog. Mabuti na lang hindi mukha ako nasunog, pero ang sama naman dahil leeg ko talaga ang nagkaroon. Tignan nyo guys, meron pa nga, oh, ayan, kita nyo, pansin nyo? Ayan siya guys, <laughs> diba? Mabuti na lang ngayon, na-discover ko talaga yung Hikari Ultra. Napanood ko kasi si Doc Alvin.
Ginagamit na oral sunscreen. Ito po yung sa Hikari Ultra. Nagtitake po ako nito two capsules per day and ang ganda ng effect po sa akin. And babala lang po ulit. Ayan, umiilaw oh. Umiilaw, ibig sabihin legit po, nagre-reflect.
Ayan, kay Doc Alvin ko na-discover to. Tignan nyo naman, sixty peraso po ang laman nito. Twice a day po natin iinumin, umaga at saka gabi. And naubos ko na yung isa para malaman na legit. Ganito siya, min. Ayan, ganyan siya ha. Ayan. Tapos, meron pangalawa guys. Ayan siya. Actually, konti na lang ulit siya at bibili na naman ako ulit. Hindi po to sponsored guys, as in binili ko talaga siya. Ayan, ngayon ko i-share sa inyo guys kasi may napansin ako sa leeg ko at medyo umokay siya. <laughs> Grabe. Tignan nyo naman guys, ganyan yung ano ng face ko, tapos maitim yung ganito ko, tapos ganyan yung sa, sa iba. As in yung ganito ko lang talaga guys. Nagtataka nga ako na sabi ko naliligo naman ako araw-araw, bakit parang may banil yung leeg ko? Yun pala guys, nasunog siya sa ano. Mag-ingat pa rin pala talaga tayo sa ano no, sa toner. Kahit sabihin mong Eskinol or toner lang yan. Guys, yun pala <laughs> talaga yung nakakasunog ng ating mukha. Kaya naman, naging ganito yung aking balat sa leeg. Kasi nga, 'di ba, pag nagsa-sunscreen tayo, bihira <laughs> nating applyan yung leeg. Kaya kailangan kapag tayo nagsa-sunscreen, hindi lang sa mukha. Pero guys, bakit ko nga ba iniinom or ginagamit yung Hikari Ultra? Ang Hikari Ultra guys, ay ito po yung glutathione na nakaka-whitens and Meron po siyang sunblock, uh, oral sunblock. Kaya kahit magbilad ka sa araw, eh iniinom mo na yung oral sunblock, kaya okay lang. Kaya nakakatuwa guys kasi napansin ko ngayon, medyo naglighten talaga yung medyo may mancha-mancha dyan sa mukha ko. And then, ito yung nakakatuwa kasi ito yung naglighten na una ko napansin guys. I love it. Kasi tignan nyo naman, oh, may itim-itim pa siya, di ba? Ayan, hindi pa siya lahat na naglalighten kasi isang buwan pa lang naman ako umiinom. Isang buwang mahigit. So, ayun, tutuloy-tuloy ko siya sa pag-inom. Mabuti na lang na-discover ko siya. Actually, uh, ngayon ko lang na-discover guys, as in, may edad na ako, syempre. Pero alam nyo guys, pinakamaganda talaga yung may mga edad na ang uminom nito. Kasi sila po yung may mga mancha-mancha sa balat, may mga mancha-mancha sa face, may mga mancha-mancha sa kung saang parts man yan ng katawan natin. Kasi, guys, dala po nito yung kabuuan ng katawan natin kapag tayo mag-take nito. At alam nyo ba guys, naka-buy one take one to ngayon. Yes, naka-buy one take one po siya guys. Kaya naman, maganda siyang bumili ngayon kasi naka-buy one take one. Actually, nung nakaraan, hindi ko na hindi ko napansin na meron palang buy one take one sa official account nitong Hikari Ultra na ito ay nakabili ako ng isa. So, ayan siya guys, Hikari Ultra ay pinakamagandang gamitin. Di ba mga naglipana na talaga yung mga ginagamit ngayong mga oral sunblock or glutathione na iniinom? Well guys, para malaman nyo na legit talaga yung iniinom nyo, syempre, sa totoo lang, kinuha ko ang link nito para ilagay ko rin sa showcase ko yung mula kay Doc <laughs> Alvin. O, diba? Mautak. Ganun kasi dapat. Dahil sa kanya ko nga naanuhin, sa kanya ko nga na-discover yung about dito sa Hikari Ultra, ay sa kanya ko rin kinuha yung link nito. This is from Beauty, Beauty in You. Beauty You, ayan siya. Guys, ayan siya. Ah, diba? <laughs> So, guys, napakaganda with glutathione and, ayan, with glutathione, for black, crystal, tomato, vitamin C, and zinc. O, diba? Kasi nakapagpaganda rin ito, nakakapag-boost ng ating tulog. Yun yung kagandahan dito. Kasi, alam niyo yun, kapag maitim yung ganito mo, yung mga ganyan mo, maglalighten yan siya, guys. Kasi, hindi mo lang siya ina-apply sa balat, kundi tinitake mo na talaga sa loob ng katawan natin. And yung iba natatakot silang uminom, mm, nasubukan ko na mi. Kasi kung natatakot kayo uminom, pwede kayong kumonsul sa doktor nyo. Yes, at ako, nagtanong din talaga ako sa doktor. Although doktor po yung nag-promote nito, well, nagtanong pa rin ako sa doktor ko kung pwede ba sa akin. Ang sabi sa akin, wala ka naman problema sa kung saan-saan. Hindi ka high blood, hindi ka ano, bakit hindi pwede ka, bakit hindi mo subukan uminom niyan? Okay naman daw ito, o, diba? Doktor na mismo yung nagsabi sa akin. Kaya naman, mas maganda pa rin talaga na magtanong kayo sa doktor nyo kung sino man yung doktor nyo para pwede kayong uminom ng mga ganitong Ah, uh, actually, hindi to nakakagamot ha. As in, maganda lang to sa skin and beauty, beauty capsule. Ayan, beauty capsule ang ano dito. Guys, maganda sa balat natin, maganda siya sa ating katawan, as in, nakakapag-boost ng tulog, as in, maganda siya. Yung parang uminom ka lang ng vitamins na, mga, alam niyo yung mga vitamin, ah, uh, tawag doon, yung maganda siya sa ugat, maganda sa buto. Ayun, parang umiinom ka lang ng ganun. Actually, umiinom din ako ng mga uh, pang-nerves na, na, hindi naman gamot, vitamins as in. May mga vitamins din talaga ako. And eto naman, nasubukan ko talaga. Tinigil ko na yung pag-inom ko ng vitamins. Kasi dito, okay naman na ako. Maganda yung pakiramdam ko. Maayos yung pakiramdam ko. At the same time, <laughs> yung panel ko sa liig. Ayan yung panel ko sa liig. Nawala. Ayun kasi yung leg ko talaga, guys. Pero dito, nakakapagtaka. Yung nalagyan ko lang talaga ng toner, ang umiitim. Dito sa may batok ko, hindi. Maputi siya. <laughs> Kaya nagtataka ko yung dito ko. Kaya naman sa tuwing nag, ano ako, naka-tube ng damit or halimbawa namamasyal kami ng kapatid ko, tapos naka-spaghetti ako, nakikita yung ganito ko. Sabi niya, bakit iba yung <laughs> kulay ng leeg mo? Ayan, sinasabi. Ayan, kasi yung dito guys, hindi naman, oh. Ayan, iba ang kulay. Yung dito lang talaga. Tapos iba <laughs> din kulay. Ay, Korea, Korea. Korea, Korea <laughs> daw ang face. Tapos, ne, ano, uh, anong tawag doon? Yung mga maitim. <laughs> Char joke lang yun. Hindi ko naman minamaliit or nilalait yung mga maiitim. Kahit maitim tayo, pero at least, pantay man lang ang ano, ang kulay. Eh katulad ko, medyo maputi-puti. Hindi ako maputi masyado guys ha. Medyo-medyo lang. Hindi ako, morena lang, ganun. Morena lang ako guys. Pero, nakakatuwa. Hindi lang morena yung leg ko, as in maitim talaga. <laughs> Kaya naman, natutuwa ako at na-discover ko nga itong Hikari Ultra. So ngayon, kung gusto nyong subukan din at gusto nyong mag-glow yung buo nyong, yung kabuuan nyo, pwede kayo uminom nito. Ah, diba? Mula po, sa totoo lang guys, hindi ako naniniwala sa ibang mga ano. Dito lang ako naniniwala dahil syempre, nirecommend ng doktor yan. Si Doc Alvin. Kahit i-search nyo pa yun. At syempre, tatanong niyo na naman kung saan ko nabibili ito. Lalagay ko na lang yung link dyan sa ating yellow basket. Ah, wala palang yellow basket ang YouTube ko. Lalagay ko na lang ang link nito dito sa ating comment section kung sino man yung gustong magtanong about dito sa Hikari Ultra.